Good morning, mga idol. So karon, mga idol, diya taron sa bukid. Andalamanon. Nami baka giari, mga idol, pero wa pa may makasabos tag-iyani og ibaligya ba og dili ni ron. Kay wa pa makasabot sa presyo. Di mi aring bukid, mga idol, oh. Buntod. Oh, bukid. Oh. Handig kay diri, mga idol, handig. Oh. Kay baka mong paliton pero wa pa makasabot og pila daw kay presyo ani ron. So mga idol, mamauli nami. Wa gyud na mo mapalit og baka kay wa makasabot sa presyo, mahal ra gyud kaayo. Pauli na lang mi, among motor, mga idol, oh. Di mi iring lisod kay dalan oh, handig. Handig kayo, mga idol. Ulit ta, mga idol. So mga idol, pauli na ta, mga idol, kay wala mapalit ang baka, mahal ra. Namasahero na ako kapit, mga idol, para paggasolina, mga idol. Oh. Yapos bukid, mga idol. Pasahero lang ta, mga idol, kay wa man mapalit ang baka, mga idol. May nalalay paggasolina, mga idol. Habal-habal ni, mga idol, habal-habal, sideline. Mga palit og baka. Ay, pasahero, pasahero, ang tapon na ni. Sideline, sideline. Na mga idol, yan na tayo sa ubos, mga idol. Hapit na ta maabot sa highway, mga idol, oh. Init kayong panahon, mga idol. Huwag yun mapalit ang baka, mga idol, kay perti ra yung mahala. Dili na tulog son. Palit, mga idol. Kay basig mo dugo ko niya. Ting mahala, mga idol, di makaya. Shout out sa akong mga kauban dihang pedicab driver, mga idol. Wala akong masahero, mga idol, kay nang sideline ko, mga idol, kay wa may pasahero, mga idol, mingaw kayo yung pati daghanan nato diha. Lisod kani dalan diri, mga idol. Batsi kayo. No? Shout out sa ako ang mga followers diha nga wala na ako ma shout out. Sinsya na kayo, mga idol, ha, kay busy kay ta sa atong pagabuhi karon, mga idol.